Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon ay may kakaibang kwento akong ibabahagi sa inyo. Isang mahiwagang salaysay mula sa ating kasaysayan na tiyak na magpapabilis ng tibok ng inyong mga puso. Isipin ninyo, isang madilim na gabi sa kabundukan kung saan ang mga Katipunero at mga misteryosong mandirigma ay nagkakubli sa loob ng isang kuweba. Duguan at pagod, pero hindi susuko. Ngunit hindi lang ito simpleng kwento ng tapang. May mas malalim na misteryo ang naghihintay sa kanila. Habang sila'y umaatras papasok sa bundok, isang nakakagulat na pagtuklas ang kanilang natagpuan. Isang napakalaking kutang itinago sa gitna ng kabundukan. Isipin ninyo ang mga apoy na kumikislap sa dilim, mga hindi pamilyar na bandila at mga armadong mandirigmang tila matagal nang naroroon. "Matagal na kaming nakikipaglaban dito," sabi ng kanilang pinuno. "Hindi lang laban sa mga Kastila, kundi sa mga Pilipinong ipinagkanulo ang kanilang sariling lahi." Ramdam mo ba ang bigat ng mga salitang iyon? Pero heto pa ang mas nakakagulat, may grupo palang tinatawag na Mga Anino ng Hari. Mga Pilipinong kakampi ng mga Kastila. Isipin ninyo, ang ating mga kababayan lumalaban para sa mga mananakop. Bakit kaya? Mga kaibigan, ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa digmaan. Ito ay tungkol sa katapangan, pagkakaisa, at ang mahirap na katotohanan na minsan, ang pinakamabigat na labanan ay hindi laban sa dayuhan, kundi sa ating kapwa Pilipino. Kung gusto ninyong malaman ang susunod na mangyayari sa kwentong ito, i-like ninyo ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng susunod na kabanata. Maraming salamat sa pakikinig. Ako po si Pangalan, at hanggang sa muli nating pagkikita, mabuhay ang ating kasaysayan.